Yung may bad habits ka na, tapos nahihirapan kang palitan ang mga yun at gusto mong palitan ng bagong habit na nakakatulong sana sa pag-angat mo. And for me, I have a bad habit before na gusto kong palitan, which is yung smoke. Dati hindi lang basta-basta nag-smoke lang talaga ako kasi minsan gusto ko lang mag-smoke dati kung pagkatapos kumain, mag-C C R, nag-i-smoke ako niyan. And sa katagalan, biglang na-addict ako kasi lahat ng hinahanap ko, lahat ng gusto kong galaw, pag-i-smoke lang ang laging hinahanap ko. So which is, naging habit ko na nga siya mas lalo. Yun ang isa sa gusto kong palitan na habit. And the second, naging habit mo rin ba na yung tipong kain ka lang ng kain na wala kang pakialam sa katawan mo at health mo? Gusto mo siyang palitan ang mga bad habit na yon. Ngayon gusto mo siyang palitan dahil ang goal mo na ngayon ay magpapapayat at pagandahin ang katawan mo. Hindi man siya madali ang pag-alis sa mga habit na yan. May mga dapat ka talagang isacrifice bago mangyari yon. May mga decision making kang gagawin na hindi ka komportable. Kaya kung ang dahilan mo lang ay gusto mo lang iwasan ang, ang pag-smoke o iwasan ang pagkain, ang gusto mo lang siyang baguhin, wala kang malalim na dahilan na gusto mo siyang baguhin. So ako na mismo magsasabi sa'yo, tigilan mo na. Kasi dati ganyan rin ako eh, na parang nagdesisyon lang bigla sa sarili ko na sige, palitan na natin to kasi masama sa akin. Pero wala akong deepest why bakit ko siya gagawin. Kaya at the end of the day, babalik at babalik pa rin yung habit na yun. So napansin nyo ba rin ba yung ganong senaryo? Narito ang mga ginagawa ko para ma-fully change ang mga habit na yun. At alam kong effective ito dahil based in my study at experience ko rin ito. Ang una ay, ano ang deepest why mo? Siyempre, alamin natin kung ano yung deepest why mo. Bakit mo ba siya gagawin? O kaya, para saan ba ito? Kasi kung mababa lang ang reason mo, reason why mo kung bakit mo siya baguhin, ay talagang babalik at babalik pa rin talaga sa bad habits mo. Think about it carefully. Is it for your health o para sa family mo? Alam kong mahirap, pero alam mo ba kapag katawan na natin ang bibigay, damay lahat. At kaya kailangan mong magdesisyon talaga. At sa pagdesisyon making, hindi ka lang basta-basta magde-decide agad. Ganito, example, sige ngayon, ayaw ko na. Sabi ko sa'yo kanina, sabihin mo na sa sarili mo na, sige ngayon, ayaw ko na. And end of the day, dahil sa circumstance mo, dahil sa habit mo na talaga, so babalik at babalik ka pa rin, di ba? Pansin mo rin ba yun? Ano ba talaga ang tamang desisyon? Ano nga ba talaga ang tamang pagdesisyon? I'll give you a tip. Una, huwag kang mag-decide kapag sobra mong saya ngayon. Dahil kapag nag-decide ka na sobrang masaya ka ngayon, para ka lang napipilitan dahil nga masaya ka. At isa pa, at huwag ka rin magdesisyon ng malungkot ka ngayon. Ano nga ba talaga ang tamang mood kapag nag-decision making ka? Well, simple lang. Gagawa ka ng desisyon kapag nasa mismong sarili ka. Ano ba ang ibig kong sabihin? Kapag control mo na ang mind mo o kaya nasa confidence level ka na ngayon. Alam mo ba kung bakit? Dahil kung ano man ang desisyon mo na lumalabas sa utak mo ay bago mo palang ilabas yan, ay inisip mo na ang mga, ang mga yan, ang magiging advantage at disadvantage kung ano ang mangyayari sa iyo in the future.
Sabi ko na hindi man ito madali pero kung gustuhin mong magbago ay talagang ka- kaya mo. Dahil tulad ko before noong nag-decide akong baguhin yung mga bad habits ko, hindi pa rin maiwasan talaga. Hindi man ito madali pero kung gustuhin mong magbago ay talagang kaya mo. Dahil tulad ko before noong nag-decide kung yung baguhin yon, hindi pa rin maiwasan maisip mo yon. But it's normal. Think about what's the reason why you're doing it. Minsan naidadaan ng araw na babalik ka. Kaya may tinatawag tayong commitment. Kapag committed ka sa goal mo, ay any temptation na dumating sa iyo araw-araw, dahan-dahan mo yung malagpasan na tulad ko dati, na ganito rin ang ginawa ko kaya napipilitan. Then, I give you a tip kung bakit siya para mas madali niyong maiwasan is kung dati may kaibigan kang mahilig magyosi talaga, may addict din sa yosi, eh, kung maaari, iwasan mo po siya. Kasi minsan kasi na, na tayo naiimpluwensyahan tayo sa mga kilala natin, kaya tayo mismo magagawa na rin. Yun lang po. Una is dapat ka magdesisyon na dapat magdesisyon ka ng tamang nasa mood ka. Kailangan mo talaga magdesisyon kasi yun ang pinaka-importante sa lahat. And yung una, dapat may reason why ka kung bakit mo siya gagawin. Yung deepest reason why mo. Kasi yan din ang hinanap dati. And secondly is dapat decision making ka na dapat yung decision making mo ay nasa mismong sarili ka. Mas maganda ang magdesisyon kapag gabi or anything na wala masyadong tao kasi mas makapag-isip ka ng maayos. So yun lang guys, and sana may natutunan kayo sa video ko.